Sa ha, nandito tayo ngayon sa mga kakahuyan. Ito, ah, linilinisan yung mga kahoy dito sa aming ah, lugar. Dito sa aming ah, barracks. Dito sa likod ng aming barracks kasi may mga kakahuyan dito. Ayan guys, ah, linilinisan yung mga dumi para hindi pagtaguan ng mga ahas. Ayan guys, no. Ah. Yan yung mga nalinis na, pero doon sa banda doon pa, wala pa sa sulok doon sa malayo. Ito pa lang nalilinisan guys at uh, ayan oh, linilinisan yung mga puno. Kasi uh, inaalagaan itong mga puno na ito. Uh, mahal kasi yung mga puno na ito. Ayan siya guys. Uh, linilinisan yung buong paligid para lumitaw yung mga puno. Dito siya, pero dito wala pa, di pa nalilinisan dito, masukal pa rito sa mga ila-ilalim ng mga puno na ito. Ayan guys, uh, masukal dito. Ayan, uh. Ayan, ah. Ito, nakakatakot kasi maglakad-lakad dito pagka maganda sana maghanap-hanap ng mga tumutubong kabuti dito sa mga lilim ng mga puno. Eh, mas maganda kung nalinisan na para pagka umulan kumidlat, dito makikita yung mga tumutubo na kabuti. Ayan siya guys, ah, dito may mga ahas kasi dito nang gumagapang. Marami kami pinatay dito na ahas, yung mga maliliit. Kaya sigurado pag may maliliit na ahas, eh, siyempre mayroong malalaki yan, mayroong nanay yan. Ayan siya guys, oh. Yung mga mapuno, ah, mga forest, forest na bahagi ng uh, lugar na dito kami nagbarak sa gilid, kaya dito sa likod may mga puno-puno. Eh, nakakatakot din dahil uh, daming mga puno is uh, hindi naman nalilinisan. Kaya may nagtagalinis yung mga maintenance ng mga puno, nag-aalaga ng puno, naglilinis sila para lumitaw yung mga puno at mapangalagaan. Ayan siya guys, uh, share ko lang yung uh, taniman ng mga puno na inaalagaan din, tinatanim nila yung mga puno para manatili yung lupa na hindi papasukin ng mga ibang mga nag uh, tawag to, nag-squatter. Ayan siya guys, oh.
Kahanap nga ako ng kabuti dito. Baka may mga kabuti. Kasi pagka kumikidlat, maraming napupulot na kabuti. Kaso wala, wala akong makita. Naunahan yata ako eh. May nauna na yata naghanap-hanap. Ayan siya guys, oh, may ahas doon, oh. Gumagapang, oh. Ayan siya doon, oh, may gumagapang na ahas, oh. Ayan. Yung kitang-kita ko yung buntot gumagapang, buti na lang di ko natapakan. Ayan siya guys, oh, laki. Ayan siya doon, oh, kulay brown. Di ko lang malapitan. May ahas doon. Ay, baka mamaya habulin pa ako. Ahas yung malaki. Buti na lang di ko natapakan. Hayaan ko na, iwanan ko na yung ahas na yun. Dito na lang ako sa malinis, baka mamaya matapakan ko pa yun eh. <clears throat> Kaya buti dito, maraming mga ahas dito na no, nakikita. Kasi masukal kasi ito, hindi lang pala sa Maynila. May ahas dito rin pala sa mga puno-puno. Mm-hmm. Katakot naman. Buti na lang nakita ko yung ahas na yun. Hindi ko ako natapakan. Ito guys, uh, baka may kabuti dito. Uh, dito sa mga silong-silong ng puno na ito may kabuti oh. Ayan siya guys, oh, mayroong isa diyang kabuti. Oh, kabuti. Mayroon siyang isang kabuti. Dapat yung maramihan. Maramihan na kabuti para pang-ulam. Ayan, masukal pa doon sa banda doon. Kunti pa lang kasi nalilinisan yung mga tagalinis. Kaya nakakatakot. May ahas. Okay guys, salamat. Thank you. Thank you for watching. At uh, may nakita kong ahas kanina. Oh, malaki na yun. Parang ano na yan. Ah, ang laki ng tubo. Yung tubo na di uno na tubo. Kulay brown siya. Hindi ko na hinabol. Baka maya eh, siya ako pa ang habulin. Salamat guys. Thank you. Thank you for watching.